Hello guys, welcome back sa USAPANG LOAN at Online Lending. To this video, reviewin natin muli ang Online Loans Pilipinas. Sino ba ang nakautang na or may previous na karanasan dito kay Online Loans Pilipinas? Kung ako ang tatanungin ninyo, ako mismo ay mahigit isang taon po akong uh, nanatiling magandang customer, oh, good payer. Never po akong na-late magbayad dito kay Online Loans Pilipinas na dati nung umutang pa ako dito, uh, twenty, I think twenty seventeen to twenty nineteen. Ang pangalan nito noon, bago po uh, nagiging Online Loans Pilipinas, unang-una, ang pangalang uh, ginamit nila nung pagpasok nila dito sa Pilipinas, nagsimula po silang magpapa-loan or magpapautang ay Doctor Cash. Doctor Cash po ang uh, first pangalan na ginamit nila. Then, nung uh, nakakuha po sila ng uh, napakaraming negative feedbacks at reviews, nagpalit po sila ng pangalan. Ang pangalan nila uh, na ginamit ay Mola Lending. That time, yun yung uh, umutang po ako, uh, nag-start po akong umutang sa kanila, Mola Lending. Then, nakakuha na naman sila ng maraming <laughs> negative feedbacks, binago na naman nila uh, noong twenty nineteen, Online Loans Pilipinas. So, kung uh, titingnan ninyo, ang mga online loans or online lending app, ganito po ang ginagawa nila. Pag uh, inulan po sila ng maraming negative feedback sa kanilang uh, app sa Play Store, ang dali lang po nilang uh, magpalit ng pangalan or magpalit ng app. Oh, kasi mura lang po ang ano, mura lang po ang gagastusin. Magiging uh, bago na naman at marami, marami na naman ang uh, uutang sa kanila. Anyway, uh, gaya ng ibang mga online lending app, kapag tayo po ay gumawa ng review, mayroon po tayong uh, limang factors na tinitingnan para reviewin ang isang uh, online lending app. Ano ba ang mga factors na ito? Ang mga factors, unang-una, uh, dapat po ang isang online lending app ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat po hindi loan shark. Pangatlo, dapat po hindi po nag-violate ng data privacy. Number four, dapat po hindi po, uh, or I mean, tugma yung uh, nakasulat sa kanilang description sa Play Store doon sa magiging calculation or computation ng inyong loan kapag kayo po ay na-approve. Panglima, dapat po maraming positive feedback or mostly ang uh, feedback nila ay positibo.
So, kumustahin natin si Online Loans Pilipinas. Pero bago pa natin umpisahan ang pag-consider sa factor number one, please huwag kalimutang mag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending at i-share nyo din ang video na ito sa inyong mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like. So, dito na sa factor number one. Kumusta si Online Loans Pilipinas? Rehistrado ba siya sa Securities and Exchange Commission? Kung titingnan natin, sa ngayon po, more than five million na po ang total number of downloads. Siyempre, matagal na sila. two thousand, uh, uh, nagpalit sila ng pangalan mga twenty, uh, last quarter of twenty eighteen or twenty nineteen, something uh, ganyan. So matagal na. At marami po ang umutang sa kanila dahil uh, ang kagandahan kasi sa online uh, lending app, wala masyadong hinihinging mga requirements. Yun na nga, doon ka naman sa interest at processing fee papatayin. So sa kasalukuyan, mayroon po silang four point five star ratings out of ninety-four thousand reviews uh, na binigay po sa kanila. So titingnan natin, i-check natin sa uh, website ng uh, Securities and uh, Exchange Commission or w w w dot s e c dot gov dot p h. So dito natin titingnan, pero nagla ano siya? Uh, anong tawag dito? Nag-white lang siya. <laughs> Oh, babalikan natin yan mamaya. Babalikan natin or ano natin. Uh, alam mo guys ah, uh, itong ano ah, itong website ng S E C, government ito ah, pero napakalag. Ewan ko ba, ba't hindi gina- ginastusan ito? Oh, malaki naman kinikita ng ano ng S E C, pero bakit itong kanilang website, grabe, sobrang lag. Oh. Pero pansin ko, basta website ng government, parang wala, hindi ginastusan. Ginastusan ng parang para ang mga customers nila ay at least ano man lang, uh, komportableng mag-browse sa kanilang mga ano website. So dito tayo. At last, finally, lumabas din. O dito sa letter O, Online Loans Pilipinas number sixty-three. Yan. O, Online Loans Pilipinas, uh, twenty nineteen. twenty nineteen po ang kanilang ano, uh, registration.
Oh, nag-grant nung twenty nineteen. Yun yung sinabi ko kanina, mga twenty nineteen something. Oh, yun yung pagpalit nila ng pangalan kasi dating Mola Lending po sila. Oh, okay. So sa factor number one, uh, check po si ano dito, si si Online Loans Pilipinas. Kumusta naman po ang factor number two? Yung factor number two, kumusta ito si ano, so, Online Loans Pilipinas? Loan shark ba ang uh, ma- masasabi ninyo sa, sa kanya? Uh, i-share ko lang yung experience ko sa kanila. Uh, nag-start po ako ng uh, I think one thousand five hundred na approved loan. Then after thirty days, binayaran ko siya, nagiging four thousand ang uh, aking uh, limit. Then another uh, thirty days, binayaran ko siya, nagiging six thousand. Then nung nag six thousand na, binayaran ko siya uli at nagiging twelve thousand. Then pagkatapos ko, another thirty days, nagiging twenty thousand na siya. So ma- alam nyo ba kung magkano ang uh, um, processing fee ng Online Loans Pilipinas noong twenty eighteen? Nung uh, ako po'y umutang, ten percent po ang processing fee. So sa, sa halimbawa sa twenty thousand na approved loan ko sa kanila, ang matatanggap ko lang po ay eighteen thousand. Mayroon pong two thousand na binabawas charge to processing fee. Then, alam nyo ba kung magkano ang babayaran ko within thirty days? Kailangan ko sa twenty thousand na loan ko na eighteen thousand lang ang aking natatanggap dahil may two thousand na processing fee. Ang kailangan kong ibalik within thirty days ay twenty-six thousand. So, magkano ang kinikita ni Online Loans Pilipinas within thirty thousand? Ah, within thirty days. So, eight thousand po ang kikitain ni Online Loans Pilipinas sa eighteen thousand. So, eighteen thousand, uh, eight thousand, di ba? eight thousand divide eighteen, hindi ko alam kung tama ito. eighteen thousand times one hundred. Nasa forty-four percent within thirty days. thirty days, forty-four percent ang kinikita nila mula sa eighteen thousand na pinahiram nila sa akin. Kaya tiba-tiba, di ba? So ano ba ang masasabi niyo sa Online Loans Pilipinas? For me, ha, isa itong uri ng loan shark. Kasi kung mangungutang ka sa ano sa thirty days lang kasi ang uh, term na binibigay nila, thirty days. Kung mangungutang ka sa cooperative ng, ng twenty thousand, kung sa isang buwan mo lang siya babayaran, napakaliit lang ng interest. Ang interest kasi sa cooperative ay nasa, ang pinakamataas sa cooperative ay nasa five percent per month. five percent. So, magkano ba? So, sa twenty thousand times uh, five percent, one thousand lang. one thousand lang babayaran. Ang kagandahan kasi sa cooperative, hindi lang one month. Pwede mo siyang uh, gawing one year, two years, three years, four years, and five years. So, ang ano kasi, principle pag uh, nag-loan ka, the longer the, the repayment term, so, syempre, the bigger the interest na mababa, uh, ma, ma, pwede mong ibayad sa kanila. Pero, ang sa cooperative kasi, every year, mayroon silang dinedeclare na tinatawag na patronage refund na ibabalik nila sa umutang. So, kung uutang ka sa cooperative, mayroong certain uh, amount na ibabalik nila sa iyo as balik tangkilik or patronage refund. Depende po yan sa declaration ng uh, cooperative. So, magiging maliit na lang talaga ang iyong interest na babayaran kung i-deduct or i-minus yung patronage refund. Kaya napakaganda ang cooperative na tut- talagang uh, tutulong sila para ikaw ay ano, umangat sa buhay, hindi ibaon sa ano, ibaon sa sa hirap. Kasi ang cooperative, ang member po diyan ay kasama ikaw, ikaw mismo, kasama ka doon sa uh, may-ari ng kooperatiba. Kaya hindi ko na talaga dini o hindi ko na talaga ini-encourage ang karamihan or lahat na lang uh, lahat na dapat sa cooperative po kayo mangutang, huwag po sa mga online lending app. Kasi ang online lending app, ang makikinabang dyan, ang may-ari lang ng lending app. At kung sumablay ka, sigurado masisira ang buhay mo. At ang laki pa ng uh, processing fee at ang laki pa ng interest na kukunin nila sa inyo. Ang makikinabang niyan ang may-ari at mga tauhan nila. So, dito sa factor number two, X po si Online Loans Pilipinas. How about factor number three? Factor number three, hindi po ng uh, violate ng ano uh, ng data privacy. Ang experience ko po sa Online Loans Pilipinas, uh, never ko kasing na, na, naranasan na lumagpas po ako sa due date. Uh, before due date or the day uh, kung uh, saan due date ko na, doon ako nagbabayad. Kaya na hindi ko na-experience na may ano, may nanghaharas. Kumusta sa inyo? Nahaharas ba kayo? Pero isa ito si Online Loans Pilipinas na napakakulit. Five days pa lang before your due date, mayroon ng araw-araw tumatawag at nagpa-follow up sa iyong bayad. In, ito yung hindi ko gusto sa kanila din. Hindi ko gusto. Kaya umutang po ako sa kooperatiba. Guys, umutang po ako sa kooperatiba. Inaamin ko, umutang ako sa kooperatiba para mabayaran ko yung utang ko sa Online Loans Pilipinas. Kasi twenty thousand yun eh. Malaki yun. Oo, eight thousand ang kinikita nila, forty-four percent ang kinikita nila sa eighteen thousand na pinapahiram nila sa akin. Kaya kung i-base natin sa mga na ano na na ano na nakausap natin, mayroon naman daw uh, hindi hinaharas, nangungulit lang. Pero pag hindi ka na nagbabayad, si Online Loans Pilipinas, gagamit talaga sila ng third-party collectors. At alam nyo naman, ang third-party collectors, sila po yung namimilit at sila po yung gumagawa ng paraan para ikaw ay uh, puwersahing magbayad. So kapag hindi ka nagbabayad sa tamang panahon, aasahan niyo po na si uh, third-party collectors gagawa ng paraan para ikaw ay mapuwersa magbayad pamamagitan sa pamamagitan ng apat na bagay. Ang uh, apat na ito ay ang pananakot. Da, idadaan nila sa pananakot. Alam niyo na kung anong mga pwede nilang gawin para kayo ay matakot. Hang, panghaharas, tuloy-tuloy po yan. Yun, uh, around the clock po yan. Panghaharas, uh, pananakot, at pambabanta. Ang pambabanta, yun, yun, yun yung uh, pinakamasakit. Yung uh, pagsasabihan ka na ipapariding in tandem ka or kung ano-ano pang uh, ipaparip yung basta. Ang pangit ng mga salitang ginagamit nila through text at saka tawag. And then, ang pang-apat, yung pamamahiya. Yung pamamahiya, yun, uh, gagawa sila ng ano, gagawa sila ng uh, uh, G C at ipasok ikaw doon kasama ang iyong mga kaibigan, kaibigan sa social media para ipapahiya ka. Doon ilalatag po nila ang iyong mga uh, ang mga proof nila na mga information mo na ikaw ay umutang at hindi nagbayad. Then, kasama na din dyan ang pagte-text blast sa, sa inyong mga ano, sa inyong mga uh, contacts. Then, tatawagan din nila, maggagawa sila ng random numbers na tatawagan nila at ipapahiya kanila. So, yan po yung mga ginagawa ng third-party collectors. At itong si, ano, si Online Loans Pilipinas, gumagamit po siya ng third-party collectors. Kaya hindi malayo na nag-violate talaga din po sila ng data privacy. Pero kung mayroon kayong magandang karanasan, i-share niyo din sa video na to para din naman uh, uh, fair para sa online loans sa uh, Pilipinas. Kasi in my case, wala po akong na-experience na ganun kasi hindi ko naman uh, or hindi naman ako lumagpas doon sa uh, sa due date para magbayad. On time talaga ako nagbabayad. So, number three, X din dito si Online Loans Pilipinas. Kumusta na yung number four? Yung uh, description nila sa app, ting- i-check natin. Dito kasi sa ano nila, sa app nila, pwede kang umutang ng one thousand to thirty thousand. Pero dati twenty thousand lang pinakamataas nila. Hindi ko alam uh, sa ngayon kasi twenty twenty-five na tayo ngayon. At last loan ko po sa Online Loans Pilipinas ay twenty nineteen. So, ilang taon na, magsi six years na. Oh, kaya malaki ang pagbabago. Mayroon tayong nabalitaan, hindi lang natin confirm kung totoo ba na nasa twenty percent na po ang kanilang processing fee. Hindi rin po malinaw. Pero i-confirm niyo po sa comment section kung totoo. And then, uh, yung amount na pwedeng mautang, totoo bang thirty thousand na? Kasi dati twenty thousand lang. And then, uh, ano pa ba? Yung term. Yung term nila, dati po ay up to ano lang, uh, ang nakalagay kasi dito ay ninety days to seven hundred twenty days. Hindi ako to, uh, hindi ako naniniwala kasi dati talaga thirty days lang. Hindi ko alam kung ngayon up to forty-five days na. Pero ang standard talaga nila ay thirty days. thirty days talaga yung standard nila. And then, mayroon din po yan silang promo na walang interest kapag first time mong mag-loan. And then, kailangan mo siyang ibalik within seven days. Kasi kung hindi mo siya ibalik, automatic mayroon po yung uh, interest. Then, yan, makakaranas ka ng panggigipit nila. So, dito po sa kanilang ano, sa kanilang uh, app, hindi malinaw or yung description nila sa app. Oh. Kaya sa ngayon, ang ating uh, hatol dito ay X din. X din dito sa four. Pero kung i-confirm ninyo na totoo na aabot na po sila ng seven hundred twenty days, then uh, uh, thirty, thirty thousand, uh, pwede nating baguhin sa next uh, re-, uh, review natin. Anyway, sa factor number five, which is the last, which is yung last nila ay yung kanilang uh, feedback, yung mga reviews. So dito may one star, oh, maraming one star.
May two star. Oh. The interest and the transaction fee are too high and unreasonable. I was promised that I would get discounts if I would be in good uh, standing. However, I have been a good peer for a long time but never had any. Ako, more than, ano ha, for more than one year, pero never talaga ako naka-receive ng discount. Walang, ano, walang, walang halong biro. Kaya, guys, ang masasabi ko lang sa inyo, mag hunos dili kayo kung uutang kayo sa mga online lending app, lalo na dito sa Online Loans Pilipinas. Maghanap po kayo ng magandang ano, magandang uh, kooperatiba dyan sa lugar ninyo. Para mahanap niyo po ang kooperatiba dyan sa lugar ninyo, i-download niyo po ang M N P Your Co-op Guide mobile app. Ilagay ko po sa ano sa description yung link po ng app sa Play Store para ma-download niyo. And then pwede niyo ma-search ang inyong uh, lugar, uh, town ba yan, uh, city or province or zip code. Pwede niyo pong uh, gamitin yon para matumbok ninyo kung anong cooperative ang available dyan sa lugar ninyo. Bago kayo maka-apply ng loan sa kooperatiba, kailangan nyo munang mag-undergo ng seminar or orientation o at uh, i-educate kayo kung ano ba ang uh, mayroon, mga benepisyo sa kooperatiba, ano ba ang uh, rights mo at ano ba ang dapat mong uh, uh, pananagutan. Yan, yan yung mga ano. At kung ikaw ay member na, anong mga dapat mong gawin. So napakaganda, ang daming benepisyo sa kooperatiba. Promise, maano talaga kayo, ma makaangat talaga kayo sa buhay kung magiging member kayo at magiging responsible borrower kayo. Oh, ang daming-daming uh, benepisyo po sa cooperative. So, sa pagsumaryo ng ating review, apat po ang nakuhang X ni Online Loans Pilipinas. Isa lang po ang uh, check, kaya hindi po natin rekomendado si Online Loans Pilipinas para inyong utangan. Huwag niyo pong subukan kung ayaw niyo pong masira ang inyong finances at hindi na talaga kayo makakaipon magpakailanman. Sa kooperatiba, tutulungan kayong maka- magkaipon at umangat ang inyong buhay at magiging maluwag ang inyong financial. So, thank you very much po. Kung kayo po ay mayroong gustong ipa-review na online lending app, i-comment nyo lang po sa video na to at huwag kalimutang mag-like and share. Paki-subscribe na din. So, maraming salamat po. Again, i-download nyo po ang M N P Your Co-op Guide um, mobile app. Nasa description at saka sa comment section, ilagay ko po ang uh, link. So, thank you very much. Hanggang sa muli. Paalam.